Pasilip lang ng konti eh, ayaw pa. <laughs>
Yeah, boy.
Alright.
I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm the lonely night.
Ba? Hinara. What?
Me when I say,
<laughs> Ang sakit nun, pre. Ang sakit nun, Brad. Hinaharana mo, pati yung bago niya. <laughs>
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Can you hold my hand?
Wait lang, may hinahanap.
Diba sabi ko, hawakan mo kamay ko?
May, may hinahanap pa kasi ako eh.
Kulit mo ah.
Ang late ng jowa mo, Joshua, pero parang ikaw yung nanlate, ha? <laughs>
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Ang ina, kulang ako ng dos ah. Yeah, may ako dos. Thank you ah. Salamat.
Yung humihingi ng barya, ikaw naman ngayon yung humingi. Para naman patas, di ba? <laughs>
Gago!
Umuwi kang may kiss. Naku po.
Baby, hindi uubra.
Iba talaga yung kilig, men, pag umuwi kang may kiss, no? <laughs> Ang kagandahan nun, first meet pa. Ah, sana all.
Tangina, helmetan pa! Lampas ko sa ito eh.
Arte?
Nakakabuisit din eh.
<laughs>
Napaka-arte mo, lintik ka!
Pabebe, ano? Yung tropa mong single tapos nagpabebe sa'yo. <laughs>
Sana. Kuya, kunwari ibang babae ako. Ay. Ay, yung sukli ko.
Hmm?
Kuya. Wait lang. Kuya. Yung sukli ko, kuya.
Nilayasan ka na.
Ay.
<laughs> Ibang babae ka talaga. Kita mong kumakayod yung tao, sinasama mo sa content mo. Eh ngayon, na-content kita.
Mindset ba? Mindset?
Magaling kang... Ay!
Hmm? <laughs> Tumambling. <laughs> Ano yan, nanalo sa raffle, gano'n? <laughs>
Median. Ingatan mo siya.
Binaliwala niya ako dahil sa'yo.
Hmm?
Ingatan mo yan, kuya! Ingatan mo! Kuya, anong pangalan mo kaya? Ingatan mo yan! Ingatan mo yan! Ingatan mo yan!
O A naman, te. O A. Ang saya sa tropa talaga pag may kalog, ano. <laughs> Hmm. Hmm. <laughs> Sa car meet to eh. Kadalasan kasi sa car meet, kokonti lang yung nagdadala ng jowa nila. Kaya napabring me your jowa. <laughs>
Sana all.
No, pro-propose na si kuya. Ba? Ba't parang hindi masaya? Ah? Kaya naman pala eh, hindi ka nagbubura eh. <laughs> Next time kasi kuya, magbura ka muna. <laughs> Mukhang mapapano pa si ate. <laughs>
Ay, stupid.
Kissing my crush for the first time. Uy!
아침을 깨우는 네 목소리, 머리를 빗는 네 빗소리,
Uy, uy, sana all.
대체 뭐야 너는 비법이. 아침에 일어나서 본 눈이 너무 아름다운 너 이대로 조금만 이제는 어디까지 보다가
Nawalan na ng malay. <laughs> Naka! <laughs> Nakakaingit naman tong dalawang to. Ako kaya, kailan ko kaya makikiss yung crush ko?
Tibay mo naman.
Sa sobrang hardworking nurse mo, bigla kang tumagos sa pinto. Hmm? <laughs> Gulat siya. <laughs> Tumagos siya. <laughs> Ala pala talagang salamin yun. <laughs> Puro ka kasi work eh. Ayan tuloy, lutang na.
Tama na, nahihilo na ako, tama na.
Bakit nahuli yung sa akin?
Sino ba huling umorder?
<laughs> Grabe si ate, attitude. <laughs>
Nothing beats a Jet two holiday.
Oh, nangyari dyan.
And right now, you can save fifty pounds per person.
<laughs>
That's two hundred pounds off for a family of four.
Pinagpatong-patong na. Grabing kalasingan yan, pre.
We've got millions of free child place holidays available with twenty-two kilograms of baggage included.
Nakatulog. <laughs> Ano yan, nagme-meditate.
Ang galing! Ang galing!
Yung gusto mo magtoyo sa public, kaso may mga tambay. Toyo yarn.
Uh, ano, tigil ka pala eh.
<laughs> Totoyo-toyo ka pa ha? Takot ka rin naman pala sa tambay. <laughs> Tanggal yung angas eh. Tanggal yung toyo, naging suka. <laughs>
Masina ka nga. Ang hina ah.
<laughs> Naalala ko tuloy nung maliit ako mga tol. Kasi sa probinsya namin, tuwing umaga, ganyan maririnig mo kasi yan, nagbebenta ng pandesal sa amin.
Wala kaming pakialam!
Te, pakuha daw si mama ng isang kilong bigas.
<laughs> Ano yan, sari-sari store? Mangungutang ka na lang? <laughs>
Paano masabi?
Aha. Uy. Kaya, uy. <laughs> Titingin lang naman kahit konti lang ate. <laughs> Well, men will be men. Hindi maiiwasan yan.
<laughs> Yeah, boy.
<laughs> Yung girlfriend mong mas malakas pa humilik kaysa sa'yo. <laughs> Parang barko eh. <laughs>
Okay, makats makats mo na yan, insan.
Nothing beats a Jet two holiday.
Linansya na
Right now, you can save fifty pounds per person. That's two hundred pounds off for a family of four.
Titipid yan. <laughs> Walang hot compress, no problem. Nandiyan naman yung plancha.
Galing mo. Sapasapak nga.
Waiting for the magic words. I'm full. <laughs> Every time. <laughs> Kaso single tayo eh. Saan taman tayo hahanap ng tira-tira? <laughs>
Uy, uy, sana all.
Hindi na gentleman ang boyfriend mo. Nako. Ayan na. <laughs> Ang layo na agad. <laughs> Nag-abang na ng jeep. Grabe ka naman kasi ate, bababa pa lang yung putres. Gusto mo kasi agad-agad eh.
Pero bakit kasalanan ko? Parang kasalanan ko.
Bakit niyo po pinili mag, ano, mag-move it?
Eh, dalawang taon na kasi akong nasa ano, ibang trabaho. Eh, mas gusto ko to kasi walang boss.
Ah.
Hmm.
Ah, okay. Walang... Kuya, pagka ano, liko ka na po dyan, ah. Kanan ka dyan.
Eh? Eh, ganon.
Ah, kanan ka.
Inutusan ano?
Tapos pagkakanan niyo po, kaliwa po. Unang kaliwa. Alam, ayun po yung lial.
<laughs>
Eh, ikaw na kaya dito, te.
<laughs> Binanggit kasi ni Kuya na walang boss eh. Ayan tuloy, inutos-utusan na.
Gago!
Ayun no?
Shine bright up all night.
Kalambot naman ng unan na yan. <laughs> Aba?
Fall in love, drunk mistakes. We're bound to hit the ground.
Naku po.
Gotta keep.
Sana all. Yan ang isang pinakamahirap hanapin na unan.
Sana all. So now I come to you with a
Porket ayaw na ng may anak yung isang tao, ganyan na yung content nyo. Makikita si Noe sa dulo. Ba't mo pa in-upload? Ang aakalain kasi ng bata, okay lang yung ginagawa niyang ganun eh. Abay, kahit dumami yung basher ko dahil sa hari akong yan, tatanggapin ko kayong lahat mga basher kayo. <laughs> I don't give a man.
What's that? Contribution mo?
Relax ng tao.
Ito, plus yung... Wait.
fifty.
So, bawasan mo yung fifty, ah.
Pinabawas pa ni Kuya, dapat ginawa mo na lang tip.
Hindi, wow.
Boy. Oh. Saan ka? Bye. Saan? Bye. Kakain na ako. Ha? Kakain na ako.
Sige, kumain ka na.
Love you.
Well, love you too.
<laughs> Baka mamaya, iba isipin ng jowa nun. <laughs> Baka magselos yun kasi nag-I love you. <laughs> I'm so lucky to have a sweet girlfriend.
Come vibe with me when you are free. Call me when it's three. You don't.
Sana all, no? Dapat pati babae nagbibigay din ng ganyan. Flowers. Ang pangit man tignan, nabibigyan rin kami ng flowers. Pero na-appreciate din namin yun. Pero mas na-appreciate namin pag mugs, sapatos, di ba? <laughs> Pero biro, sweet talaga yung babae. Napakaswerte nung guy.
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per person. That's two hundred pounds off for a family of four. We've got millions of free child place holidays.
Gulat eh. Sino ba namang hindi magugulat kung biglang nagbukas yung <laughs> Ba't naman kasi ganon? Bigla-bigla kayong nagbubukas. <laughs>
It's a prank!
Huh? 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 Hmm. <laughs> Hala? Grabe si Lola. Keyboard warrior si Lola. <laughs> May kaaway ata sa social media. <laughs> Nakikipagdebate yan sa comment section. <laughs>
Burger sa akin.
Nay!
Bilis.
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per person. That's two hundred pounds off for a family of four.
Pauna, no?
We've got millions of free child...
Si Raulo naglagay ng pandesal. <laughs> May bago pala sa Dunkin' Donut. Pandesal. <laughs>
Ha?
Oh. Sino yun? Nakakapit na nga, tapos nakalingon pang gawing doon, hindi pa nakita yung kasama. <laughs> Ano yan, lutang?
Baliw.
Ay, yung parcel ko.
Ano to?
Parcel ko yan.
Di ba nag-usap na tayo?
Mm-hmm.
Di ba sabi ko huwag ka nang order? Wala na nga tayong pera eh.
Sorry na.
Sorry, hindi ka naman nakikinig sa akin eh.
Huwag ka na magalit.
Love, sinong hindi magagalit sa pinagagagawa mo?
Huwag ka na magalit, please.
Sige, ba't hindi ako magagalit?
Alam mo kung bakit. Tingnan mo ngayon. Pagka ganyan galit ka, ang pogi-pogi mo.
Ewan ko sa'yo.
Oo, lalo kang pumupogi. Tingnan mo ngayon, oh.
Hoy, galit ako ah.
Oh, tingnan mo, lalo kang pumupogi pag ganyan.
Tumigil ka na nga, parang ewan.
Alam mo, parang tanga. <laughs> Dapat pala parating galit si kuya.
Yung mukha mo, pupulbusin ko.
At yan, natapos rin ang mapanakit nating content. Sana nag-enjoy tayong lahat. <laughs> Eto nga pala ang mga team Sana All natin. Shoutout sa inyong lahat.
Mamamatay at akong single. Wala nang akong pera nang hiya. Talo pa ako sa mukha. Nakaka-bad trip talaga.
Spartans! What is your profession?